Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Gigil na gigil itong si Rigor na tapusin ang buhay ni Tanggol, ngunit wala siyang kamalay-malay na ito pala ang maging dahilan para mabunyag ang totoong pagkatao ni Tanggol. Samantala, mapilitan naman itong si tes na lapitan ang tatay ni Ramon na itong si Don Julio para iligtas ang buhay ni Tanggol. Pinasugod ni Mando itong si tes sa hospital dahil maraming dugo umano ang nawala kay Tanggol. Nalaman naman sa mga kapwa lesbo ni Rigor na hindi niya tunay na anak itong si Tanggol dahil di naman sa pagtanggi ni Rigor na salihan ng dugo itong si Tanggol sapagkat batid naman ni Rigor sa kanyang sarili na hindi sila mag-match ni Tanggol dahil hindi naman niya ito totoong anak. Nagalit naman itong si Mokang kay Rigor dahil sa ginawa nito kay Tanggol. Kaya sa sobrang inis naman ni Mokang dito kay Rigor, kinumpronta niya ito. At ngayon sinabi niya na unawaan naman niya kung bakit iba ang trato ni Rigor kay Tanggol kumpara kay David at Santino dahil narinig umano niya na pagbanggit ni Rigor dito kay Tanggol na hindi niya ito totoong anak. Bagay na sobrang ikinagulat naman ito ni Rigor. Hindi niya inasahan narinig pala ito ni Mokang. Walang pag-alinlangan namang sinabi ni Mokang dito kay Rigor na baka sa huli pagsisihan umano ni Rigor ang ginawa nito kay Tanggol at babalik ito sa kanya. Maya-maya dumating naman itong si tes at Tinding, sobrang galit ang dalawa. Pinalabas naman at pinaniwala ni Rigor kay tes at Tinding na inunahan umano siya ni Tanggol kahit sinundan kagad niya ng putok itong si Tanggol. Pero binara naman ni Mokang itong si Rigor at tinawag pa niya itong isang sinungaling. Binasag ni Mokang ang pagsisinungaling ni Rigor. Sinabi niya sa lahat na nakita umano sa dalawa niyang mata ang pagtira ni Rigor dito kay Tanggol na walang kalaban-laban at kahit nagmamakaawa pa ang kanyang kaibigan. Sinabi naman Tinding ni Rigor na kailangan pagbayarin umano ni Rigor ang ginawa nito sa kanyang apong si Tanggol. Samantala, pinatawag naman itong si tes sa doktor para kunan umano ito ng dugo at para maisali na kay Tanggol. Pero sa kasamang palad, magkaiba din sila ng type. Kahit sinubukan naman nila itong si Santino at ganun pa rin. Wala nang ibang matatakbuhan pa itong si tes sa puntong ito kahit sumagip naman sa kanyang isip ang tatay umano ni Ramon na itong si Don Julio Montenegro na lalapitan umano niya. Dahil ayon sa lumalabas na balita noon na may ama umano itong si Ramon at yan ay hiningi niyang tulong dito kay Mando para makakuha ng impormasyon kung saan umano niya ito makikita. At dito po nagtatapos ang ating advance episode.